Samantala, mula lungsod ng Quezon, dumako naman tayo patungong lalawigan ng Leyte para sa pag-uulat ni Dindo Alaras ng Radyo ng Bayan Leyte kaugnay pa rin ng pagdaan ng Bagyong Quinta doon. Magandang hapon at kamusta na ang sitwasyon sa lalawigan ng Leyte, Dindo?
Yes, magandang hapon. Binigyang diin ni na Director Rolando Asis ng DPWH Eastern Visayas at Engineer Lito Veloso ng Southern Leyte Engineering District na ang lahat na mga landslide na resulta ng bagyong si Quinta ay na sa ngayon. Balik na sa dati ang ating mga daan, lalong-lalo na dito sa Daang Maharlika, particularmente dito sa Barangay Kaupian at Pancho Villa ng Sogod, bukas na sa lahat ng trapiko ang nasabing nagka-landslide na bahagi ng nasabing highway. Samantala, doon naman sa Taft to Guiuan Road, binigyan din ni Director Asis na kasama mga minor landslides at mga bridge approaches, yan ay ayos na at balik na sa normal ang mga biyahe sa ating mga kakalsadahan. Samantala, sa Philippine Coast Guard naman, binigyang din ni Lieutenant Commander Jimuel Palines na ang lahat ng barko ay normal na ang biyahe mula sa mga pantalan ng Southern Leyte, Leyte, papunta sa iba't ibang mga karatig isla dito sa Kabisayaan. Pinasasalamatan ni Director Rolando Asis ang kanyang mga tauhan sa DPWH, kasama na ang mga tauhan ng mga Provincial Engineering Offices ng iba't ibang Region 8 at ang Philippine Army na nakipagtulungan dito. Samantala, kinumpirma naman ni Regional Director Ray Guzon ng Office of Civil Defense ang report na kanyang natanggap mula kay Mayor Afable ng Maydolong Eastern Samar ang tungkol sa pagkamatay nitong tatlong miyembro ng pamilyang Busa, sina Rodrigo Busa, 54 years old, Rosita Busa, 50 years old, at ang batang si Kinji Busa na 7 years old lamang. Ito dahil sa pagkakabagsak ng isang puno ng apitong. At hanggang sa ngayon, ayon kay Director Guzon, wala pa rin siyang natanggap na ulat sa pinaghahanap <clears throat> na isang mangingisda na si Julio Noya Silvano ng barangay sa isang barangay, Barangay Macario sa bayan ng Merida, Leyte. Itong si Julio ay pumalaot kahapon alas 5 ng madaling araw at hanggang sa ngayon nga ay hindi pa makita. At pinananawagan kung sino man na makakita nitong mangingisda na ito, mangyari po lamang ay i-report agad sa Office of Civil Defense. Yan ang update mula dito sa Radyo ng Bayan Sogod, DYSM 104.7 FM, Dindo Alaras.